Ito guys, nag-ano lang kami ng tubig sa ulan kasi ang laking binayaran namin sa gripo guys. <clears throat> Dahil siguro sa layo ng kinukunan ng tubig doon sa ano, baryo pa guys. Yung hose namin parang may butas yata. Ewan ko lang kung saan yun. Laking binayaran namin sa tubig. Gusto kong palitan ng ano, tubo. So lang wala pang budget. Palitan ng ano, hose sana nga makapal. Ay, mula doon yung tubig guys sa ano, baryo. Malayo yung kinukunan namin tubig. Yung pinapatay na nga namin guys. Malaki pa rin yung binayaran namin. Kaya para makatipid, nag ano kami ng ulan para lang sa pambuhos. <clears throat> Reklamo ko yung ano namin sa Mariwad, ano, bakit malaki yung bayaran namin na pinapatay man sana doon. Kaya malaki pa rin yung binayaran namin sa tubig. Yung mga tanim namin guys. Amin ang mga tanim namin guys, yung niyog nga tinanim namin eh. Malaki na rin. Maganda dito sa bukid tirahan guys dahil makaiwas ka sa panay bili. Kahit gulay bibilhin mo pa. Dito sa bukid, yung bilhin mo lang dito ulam lang at saka bigas. Kung matyaga sa gulay, maraming gulay guys. Yun. Yung mga gulay yan. Saluyot, malunggay. Tsaka kung gusto mong puso guys, yun. Marami dyan. Manguha lang tayo sa baba dahil maraming mga puso dyan. Para sa ano, panggulay lang.
Yung ano din kasi, papaya namin dito nasira din sa tag-init. Ka umpisa na din sa pag ano, pananim ng papaya. Yeah. <clears throat> Dito sa bukid guys, ano, masaya ko dahil sa pananim. Kahit walang pera ngayon, eh, para pang linis at saka tanim, okay lang. Dating din panahon guys na ano, maka survive sa pangailangan sa bahay. Kunin ko yung susi sa motor guys kay baka kunin ng iba. Baka ibiyahe yung ano namin, kulong-kulong. <clears throat> Bumili ko ganina ng gasolina guys dahil oh, eh, ano ko ng grass cutter. Yan. Ano ko ng grass cutter kay sobrang damo na yung daan guys. Halos di na makasuhot yung ano, kulong-kulong. Tapos nabawasan na ng konti guys mga damo. Dito pala natulog yung mga itik guys, kaya pala yung isang pabo doon din. Yung maliit na pabo. Doon yung madilim na guys.
Ayan o. Baboy.
Anong baboy?
Baboy, pig.
Bakit pasok dyan ang baboy na ang liit-liit niyan?
Kasi, hindi ah. Pagkain ko ng baboy.
Malaki yung baboy.
Pagkain po ng baboy. Pagkain ko. Tapos may ano ma.